Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay July seven, twenty twenty-five, Lunes ng ikalabing apat na linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ng Genesis chapter twenty-eight verses ten to twenty-two. Noong mga araw na iyon, umalis si Jacob sa Beersheba at nagpunta sa Haran. Inabot siya ng paglubog ng araw sa isang lugar at minabuti niyang doon na magpalipas ng gabi. Isang bato ang inuna niya sa kanyang pagtulog. Nang gabing iyon, siya'y nanaginip. May nakita siyang hagdan na abot sa langit at nagmamanhik-manaog doon ang mga anghel. Walang ano-ano'y nakita niya ang Panginoon sa tabi niya. Wika sa kanya, "Ako ang Panginoon, ang Diyos ni Abraham at ni Isaac. Ang lupang ito na iyong hinihigan ay ibibigay ko sa iyo at sa iyong lahi. Darami sila na parang alikabok sa lupa at malalaganapan nila ang apat na sulok ng daigdig sa pamamagitan mo at ng iyong lahi. Pagpapalain ang lahat ng bansa. Tandaan mo, susubaybayan kita at ipagtatanggol saan ka man magpunta, at ibabalik kita sa lupaing ito. Hindi kita hihiwalayan hanggang sa matupad ang lahat ng sinabi ko sa iyo." Nagising si Jacob at ang sabi, "Hindi ko alam na narito pala ang Panginoon. Nakapangingilabot ang lugar na ito. Ito ang bahay ng Diyos at pintuan ng kalangitan." Maagang gumising si Jacob ng umagang iyon. Kinuha niya ang inumang, inunang bato at itinayo bilang isang alaala. Binuhusan niya ito ng langis at itinalaga sa Diyos. Tinawag niyang Bethel ang lugar na yaon na dati tinatawag na Luz. Nangako si Jacob ng ganito, "O Diyos, kung ako'y sasamahan ninyo at iingatan sa paglalakbay na ito, pakakanit, pararamtan, at makababalik na muli sa bahay ng aking ama, kayo po ang magiging Diyos ko. Sasambahin kayo sa lugar na ito na pinagtayuan ko ng batong alaalang ito, at iaalay ko sa inyo ang ikapo ng anumang ipinagkakaloob ninyo sa akin." Ang salita ng Diyos.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. So, ngayon, unang araw ng linggo at atin din pong natunghayan sa ating unang pagbasa ang pangalan ni Jacob. No? Kumbaga naka-concentrate na ito kay Jacob at sa mga susunod na araw. So natapos natin mapakinggan ang uh, mga kwento tungkol kay Abraham, tapos sa kanyang anak na si Isaac, no, na nung nakalipas na na linggo ay yung huling ating pong pinagnilayan, no, na siya ay mamamayapa na. At yung kwento nga, no, ang kanyang panganay ay si Esau at ang pangalawa ay si Jacob. At nagkaroon ng uh, panloloko na ginawa si, si Jacob. Dahil una kinuha niya yung, yung birthright ni Esau bilang panganay, at yung pinakamatindi ay nagpanggap siyang si Esau para makuha ang pagpapala o pagbabasbas sa kanyang ama. At ito ay labis na ikinagalit ni Esau at tinangka niyang patayin si Jacob. Kung kaya tumakas si Jacob at ngayon ito na yung tagpong ito na siya ay nagpakalayo-layo. Uh, uh, naki, pero na, narinig pa rin natin sa kwento, no, kung paanong siya ay sinamahan pa rin ni, ni, ng Panginoon at uh, ipinaalala ang pangako niya sa, sa kanyang uh, lolo, sa kanyang ama, no? Yung pangako ng Panginoon kay Abraham, kay Isaac, at ngayon ay inuulit niya na gagawin niyang kasindami, no, ng alikabok ang kanyang lahi at yung kanyang hinihigaan sa, sa uh, puntong ito ay ipagkakaloob ng Diyos sa kanya. So pwede natin masabi na minsan talagang bakit gano'n, no? Parang merong hindi, hindi uh, fair, no? Dahil nanloko na nga si Jacob, pero ngayon ay para bang pinapanigan pa siya ng Diyos, no? Sa, sa ganong aspeto, uh, mapapaisip din tayo. Pero sadyang ito ay bahagi ng plano ng Diyos para sa uh, kanyang, yung katuparan ng kanyang pangako, no, na sa lahi ni Abraham magmumula ang at pararamihin ito ng todo-todo, no? Kaya siguro magandang mapagnilayan sa araw na ito dahil yung reality nga po, no, na uh, minsan kaya tayo nakakaranas ng paghihiwa-hiwalay dahil mismo sa magkakapatid ay hindi tayo nagiging mabuti sa isa't isa, no? Eh, i-set aside lang natin, no, dahil siyempre may plano ang Diyos. Pero yung nararanasan nga natin na minsan may mga kapatid tayo na mapang-abuso, uh, ma, yung bang uh, kinukuha ang hindi dapat sa kanya at hindi, hindi nagbabahagi, no? Uh, mismong kapatid ay lolokohin. So, nangyayari yan sa panahong ito at ikinasasama natin yan ng loob at binibitbit natin yan sa mahabang panahon. Talagang hindi natin kinakalimutan yung naidulot na sama ng loob, no? Pero kung ipagpapasa Diyos lang natin, siguro makikita din natin yung dahilan kung bakit hinayaan ng Diyos na mangyari iyon, no? Dahil yung bang ang nagtulak kay Jacob, no, para siya ay mapunta sa ibang lugar ay yung kanilang hidwaan, no, ng kanyang kapatid na si Esau, dahil nga tinatangka na patayin siya. Pero lahat ay nasa plano ng Diyos, no, na lalayo si Jacob, mapapadpad siya sa ibang lugar, maka-, mararanasan niya ang lahat, no, ng paghihirap, at mahihirapan talaga siya. Pero yun ay bahagi ng paghahanda para sa plano nga ng kaligtasan at pagtupad ng pangako ng Diyos sa pamamagitan din ni Jacob. Dahil si Jacob naman ay magkakaroon din ng mga anak sa mga susunod na kwento. Pero maganda po dito ay yung may matutunan tayo, no, sa mga karanasan. At kung malampasan na natin yon, ay talagang sana may pagpasalamat natin sa Diyos, no, na lahat ng hindi natin pagkakasunduan ay kaya na rin natin ma-let go at kaya na rin natin mas mag-mature at umabot sa araw na kaya na natin tanggapin ulit ang isa't isa mula sa kanilang mga naging kahinaan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.